So yo, what's up mga brad? Update na naman po tayo sa mga nag-order nitong mga speaker box na to. Ayan na po ang D18 mo, sir. Yung taga Biliran. Yan na po ang D18 mo, sir. At ito pa, dalawang D15 mo, sir. Hindi ko na tandaan kung taga saan po to nang nag-order nito. Nasa listahan po namin. At dito na naman po tayo sa taga-Tanjay. Taga-Tanjay ng Negros. Ayan na po ang bullet mo, sir, na dalawang box. Bale, ito si Mr. Customer na taga-Tanjay. Pangalawang order na po to niya dito sa atin. Una po niyang order dito sa amin ay MCB D15 dalawang box. So ngayong bago lang, nag-order na naman po siya ulit sa atin ng D12 mid-high bullet. Ayan na po, naka-schedule po to mamayang hapon, sir, or mamayang gabi. At dito na naman po tayo. Yan, D12 mid-high full range. Nakahanda na po, ready for masilya. At pagkatapos niyan, ay ipa-primer na naman po. At dito na naman po tayo sa kabila. Yung D18 mong dalawang boxer, ready na. Or tapos na po sa pagpintura. Ang kulang nito ay ang pagkabit na lang po sa handle at saka speak on. Yan, kulang na lang po ng speak on. Naka-schedule po to ngayong darating na Miyerkules. Ang kasama nito, kasi yung order ni Mr. Customer na taga Cordoba or Lapu-Lapu ba yon? 2x2 set up. Dalawang D18 at saka dalawang D12 na bullet. Ayan na po ang bullet mo, sir. Ayan. Hindi pa napipinturahan yung breather. At ito na naman pong dalawang D15. Ready for pick up na po to. Mamayang hapon or tanghali ba? Ayan. Bali, 2x2 set up po yung order ni Mr. Customer. Dalawang D50 na MCB at dalawang D12 mid-high turbo. So ayan na po ang turbo mo, sir. Ayan. Ikot tayo sa likod. Kulang handle. Kulang na lang nito ay ang handle na lang po. Mas maganda po mga brad kung mayroong handle para hindi po mahirap sa pagbuhat. Ayan, tulad nito. Yan, ikot po tayo dito.
Yan, may dalawa pang D12 dito. Nakamasilya pa po. Hindi pa na primer. Ayan po ang kasama nito.
Ah!
Ah, hindi. Yung nakabalot ng plastic sa taas.
Ba naman yan?
Kulay blue. Yan po ang mid-high niya, bullet. Yan. So shout out sa inyo mga nag-order nito. Maraming salamat po. At sa mga nanonood naman po sa ating video, maraming salamat po sa inyong panood sa aming video. Yan. So update na lang po tayo. Ayan, meron pa tayong SRX dito. Shout out po. Nalimutan ko na kung sino pa itong nag-order nito. Tingnan ko mamaya sa listahan. Dalawang D12, dalawang SRX mo sir. Ayan. Tapos na po. Ready for masilya. At pagkatapos niyan ay titexture na naman po. Saan na ba yung isa? Shout out po sa nag-order ng dalawang Miniscope D12. Bali, itong nag-order nito, kung nakikita ninyo, yung Lalamove na nag-pick up. Ayan po. Pagkatanggap niya sa una niyang order ng dalawang Miniscope, ay tumawag po siya agad na magdagdag ng dalawang Miniscope. Pero ang sabi niya, huwag na lang daw palagyan ng plunger. Huwag na lang daw palagyan ng plunger. At gusto niya, handle na lang po ang idagdag. Yan, mid-high full range. Bali, dalawang box po to yung nag-order sa Miniscope. Yan. Hindi pa natapos. At marami po tayong isi-sit up ngayong araw na to mga brad. Ayan. Mag-sit up po tayo mamaya ng dalawang D12 mid-high turbo. Ayan, dalawa. At dalawang D12 mid-high bullet. Yan po ang driver unit. Tig dalawa bawat. Yung dalawa sa turbo, yung dalawa sa bullet. Ayan, yan po ang pareho lang po sila. Yan, tig dalawa. Ito po ang sa turbo, yan po ang sa bullet. So dito apat. So yan. At meron pa tayong isi-set up dito yung mid-range box. Ayan. At meron pang multicab dito. Isi-set up po to natin at isi-set up po to natin mamaya mga brad.